Hello mga kalingap, good morning. Araw po ng Huwebes, August fourteen. So ayan, nagkape-kape po tayo guys. Good morning sa lahat. Good morning, nagkape-kape po tayo with uh, suman. So sa araw na to guys ay may nagpupunta dito at uh, humingi ng bigas. Ayan. Sila ate. Ayan, sila ate.
Yung mga bata, oh.
Nangingi ng bigas guys. Nagpunta dito. At andun siga.
Ay, vlog ka mo?
Hmm. Hmm. So ayan mga kalingap, yan po yung uh, sa araw na to ngayon ay ayan, may nanghingi mga kalingap, ano? Sila ate nanghingi ng bigas at binigyan ni Ga. Sige, ayo-ayo mo. So yun na nga guys, no? Oh. So yun na nga mga mga kalingap. Darating talaga ang time na araw-arawin siga dito.
Ng bigas.
Mm, araw-arawin siga dito manghihingi ng bigas. Yun lang.
Pero nabigyan.
No, kahit konti pero
Natawa na sila, di ba? May pagkain.
masaya na sila. Pero siyempre balik-balik talaga yan sila kasi pag maubusan sila ng bigas. Yan. So sa, sa ngayon lang yan kasi bago pa. Bago pa yung ano, kami dito nagstay, darating ang time guys, uh, kami ay dito talaga, madami na talagang uh, pupunta.
Oh, nakikilala sa akin. Marami
No? Eh, lagi lagi na talaga yan sila pupunta dito. Uh, every ano na yan, every day na yan na may pupunta dito guys. So parang ano na rin yan, parang lighthouse. Ano guys? Parang lighthouse. So ayan mga kalingap, good morning sa lahat. Good morning, good evening. Uh, ayun, magandang hapon pa pala sa mga ating mga kasister, ang ating mga ka kalingap. Ano? Salamat sa inyong suporta. So ayan, update kami sa araw na to. Ayun na, nagkape-kape pa kami niga.
Kape, nagsuman.
Tapos mamaya po ay uh, ayun, linis-linis ulit tayo dito. Hindi pa tayo maka-scouting mga kalingap, no? Hindi pa tayo maka-scouting. Kasi kailangan pa natin ng ano, uh, budget. Ay, ayun.
Binigyan mo suman?
Kumuha na sila. Dalawa-dalawa ang kinuha nila. Ah! Ayan na.
So yan mga kalingap. Salamat sa walang sawang suporta sa amin dito sa Malalag, Davao del Sur. Sa sana patuloy pa kayong uh, silipin ng aming mga channel dito sa Malalag, lalo na kay Ambamik, kay Kalingap Agnes, no, kay Ga soon may ka, may ano na yan, may uh, gagawa na tayo ng ano niyan. No, gagawa natin yan ng uh, channel. Thank you sa lahat na nandito sa ating uh, sa ating vlog. Thank you so much sa inyong lahat. Mag-iingat kayo. Saan man kayo sulok ng mundo. Thank you so much. God bless. Yan. Happy Thursday. Bye-bye. Ingat. Love you all, God. Bye-bye.